Beast mode ngayong araw si Luca Doncic dahil ata yan sa pagkakatalo nila sa Utah Jazz ng isang araw. Matapos nga lampasuhin ni Jordan Clarkson ang complete lineup ng Mavs para ma-achieve ang triple-double performance. Pero iba ang gising ngayong araw ng Dallas Superstar. Paano ba naman thirty big points ang pinakawalan ni Luka sa buong second half para bigyan ng isang panalo ang Dallas ngayong umpisa ng taon. Nagsimula yan sa isang running layup mula sa pasa ni Uncle Drew para bigyan ng pitong kalamangan ng Dallas. Nasundan niya ng isa pang floater sa I S O play na ibinigay sa kanya. Isa namang and one layup ang pabaon ni Luka para iangat ang lamang sa sampu. Muntikan pa nga ma-injury si Doncic dahil sa play na yan. Napakagandang assist naman ang binigay ni Luka sa play na to. Moving without the basketball naman ang bira ni Luka matapos yan sa napakagandang bounce pass ni Dwight Powell para sa kanya. Di rin nagpahuli ang mga step back threes ni Doncic para bigyan ng twenty-five points na lamang ang Dallas under five minutes ng laro. Nag-ala Stephen Curry layup naman si Luka sa play na to matapos nga siya bigyan ng isang I S O play. Nasundan niya ng isa pang monster slam under two minutes ng laban. Less than thirty seconds, isang and one pa ang pinabaon ni Luka sa kanyang defender bago matapos ang first half.